Gusto lang ako i-clarify po, first of all, ang direktiba jud sa pagpaundang nila dili siya sa DOH nga direktiba. Ang nahitabo mo gud ana, daghan na og reklamo. Ang reklamo may tungod sa sanitation, kay ang mga daghan gatapok ang mga tao didto, ang mga basura gatapok, ang pagkalibang, pagpangihi, diaper gipanglabay sa basakan. Actually, ang nagreklamo dili lang ilang barangay, ang mga tapad ng mga barangay. So, ang nahitabo ana, gi-survey siya sa mga sanitary officers nato. Pagtan-aw didto, nakitaan gyud didto ang mga katong gi-report nga ang kagubot sa basura, sa tae, sa mga ihi o sa mga disturbo. Oo. So, ang nahitabo ato, gipatawag og meet, actually nag-meeting gyud, gipatawag og meeting ang ato ang mayor diri sa ato ang lungsod, atong nahitabo atong Miyerkules, Miyerkules alauna. Nag-meeting mi ato, ang gamitin ato dili lang kami, ang Municipal Health Office, apil ang PNP, Agriculture, Engineering, na si Mayor, ang Sangguniang Bayan, ang Committee on Health, tapos konsehales sa mga ubang barangay sa Lower Santo Niño, kapitan o konsehales pod sa barangay sa Tumapik mismo kung aha ang healing na itabo. So ato nga pag-meeting namo dito siya na desisyonan. Dili siya sa DOH kung dili desisyon siya sa tibuok council nga gipagayon. Kay na during sa meeting na matngan didto no nga dako ka siya og impact sa mga katawhan. First of all, sa sanitation, sa mga hugaw sa mga tao, mga ana, dahil ay kubot, kasaba sa palibot, ang patagyo hugaw, nagtapok ang mga klase ng mga balatian. Ang isa pod, na-raise up po na to ng concern mong good is during sa meeting na ano pod ba nga dunay mga paglabag, actually paglabag sa mga balaod nato. Gani ang nabuha ang gibuhat namo is kuha na siya, lenient na siya. Kay wala nagpasaka og mga unsa pa nga mga kaso batod sa mga nalabag nga mga balaod. Ang gihimo na lang is gi-advise nga ipa-stop siya. Kay during sa pag ano meeting na nabaw-an na to no nga daghan kay siya kulang nga mga permit. Kay una is ang pagpanambal niya kana man kung faith healing, ug faith healing man jud actually kabuto pa na siya. Right na siya. Katungod na siya tanang relihiyon as long as faith healing lang. Pero if mamaligya na gani og tambal, dili rehistrado nga tambal, dili FDA approved, dili ka sure unsay gigamit himo ana, illegal gyud na siya. So dapat umabaligya og kanang mga ingana nga produkto nga herbal, nasa mo sa mga radyo, daghang mga radyo karon nga apil na ang produkto sa supplement. Rehistrado na ilahang mga oo, FDA gyud na ang ilahang mga haplas, ilahang mga tambal. Isa pod, if traditional healing iyang gusto, under na siya sa DOH. Munang kaingon ang mga tao nga ang DOH ang gapabawal siya. Dili siya, kun dili ang tibuok nga committee atong sa mahayag nga ipaundang siya. Kay kinahanglan siya mag-produce or kinahanglan siya makukuha og permit mismo sa DOH na allowed siya mo practice og traditional medicine. Dapat accredited ta siya. Kay gibuhat mo na nga ingana nga pamaagi kay dili ta gusto ba nga bisag kinsa lang maghimo og traditional clinic or kanang traditional healing clinic, may ana ba. So dapat regulated siya. So dapat sakto kag papilis kay kana man kung ingana bisan pa og pagpanabang sa tao man gud, mag-involve na ta og kwarta ana, mahulog na na siya og negosyo. If negosyo imuha, dapat na kay masaktong papilis.